Mag-iingat kayo rito ng mga bata ha. Paalala ni Rudy sa kanyang asawa at sa kanyang mga anak. Oo, ikaw din mag-iingat ka. Huwag mong pababayaan ang sarili mo. Dayo pa naman kayo sa lugar na papasukan niyo. Tugon naman ni Nancy, sabay yumakap na mahigpit sa kanyang asawa. Huwag kang mag-alala. Kasama ko naman si tatay sa trabaho, kaya hindi rin ako mahihirapan na makisama. Bago tuluyang umalis, ay niyakap din ni Rudy ang kanyang mga anak na isang 7 taong gulang, 5 taong gulang at 1 taong gulang. Wala naman nang nagawa pa si Nancy, kundi tanawin na lamang ang kanyang asawa papalayo sa kanilang bahay. Nakatanggap kasi si Rudy at ang tatay niya ng isang trabaho sa Hagonoy, Bulacan bilang construction worker. Malayo iyon mula sa kanilang lugar. Pero wala naman itong choice, lalo pa at wala na makain ng kanilang mga anak. Kaya heto siya at nakipagsapalaran sa ibang lugar. Habang si Nancy naman ay isang labandera at kung paminsan-minsan ay nagtitinda ng kakanin na kanya lamang ding hinahango sa palengke. Kalamay! Malagkit! Puto kayo dyan! Sigaw ni Nancy habang bitbit ang bilao na may mga laman ng kanyang paninda. Malapit na ang gabi at konti na lang ay mauubos na ang kanyang paninda. Sakto naman na nakasalubong niya sila Aling Osang at Aling Marta. Nancy, pagbilhan mo nga ako ng isang malagkit, sambit ni Aling Osang. Dali-daling kumuha si Nancy ng malagkit nang may mga ngiti sa kanyang labi, tsaka iyon inabot kay Aling Osang. Nako Nancy, buti naman at nagkatrabaho na ulit si Rudy. Ang kaso nga lang ay sobrang layo naman yata. Bigla ay sambit ni Aling Marta. Alanganin nang ngumiti si Nancy. Eh, wala naman po kaming ibang choice kaysa magutom ang mga anak namin. Eh di makipagsapalaran na lang po siya sa ibang lugar. Tugon niya. Kung sa bagay, pero huwag kang pakasisigurado na trabaho nga ang ipinunta ni Rudy doon. Baka mamaya ay may kabit na pala yun doon. Kantyaw pa ni Aling Osang. Hindi na lamang pinansin ni Nancy ang sinabing iyon ni Aling Osang. Nakangiti na lamang niyang nilampasan ang mga ito. Alam naman niya kung ano ang tunay na pakay ng dalawa. Hindi para bumili, kundi ang kumuha ng impormasyon para may ichismis sila tungkol sa pamilya niya.
Lumipas ang isang linggo, excited siyang umuwi ang kanyang asawa. At nang dumating ito ay may grocery na itong dala. Tuwang-tuwa ang kanilang mga anak. Wow! Ang daming pagkain, Tay! Excited na sambit ni Ana, ang panganay nilang anak. Nakakatuwa naman. Napakadami mong dala, Rudy. Masayang sambit naman ni Nancy.
Talagang dinamihan ko kasi malaki-laki ang sinahod ko ngayon. Nakatipid din kasi ako dahil libre din pala ang pagkain namin doon.
Tugon ni Rudy. Nako, napakaswerte niyo pala sa napakyaw niyong trabaho ngayon.
Swerte talaga.
Ani pa ni Rudy at hinalikan si Nancy sa noo nito at binuhat ang kanilang bunsong anak. Naging maayos ang sitwasyon nila Nancy at ng kanyang mga anak. Ngunit sa mga sumunod na linggo ay hindi na umuuwi si Rudy. Ganoon din ang tatay nito. Pinapatawagan niya ang numero ng kumuha sa kanila bilang tauhan. Ngunit cannot be reached naman. Linggo-linggong naghihintay si Nancy na umuwi ang kanyang asawa dahil bukod sa nag-aalala siya ay wala na rin silang makain pa. Hindi na siya makapagtinda pa dahil may iba ng tindera ang naglalako. Aling Ising, pwede po bang makautang ako ulit? Tanong ni Nancy sa tindahan malapit sa bahay nila. Hay nako Nancy, ang haba na ng listahan mo rito sa tindahan ko. Talak ni Aling Ising sa kanya. Kahit po sana isang kilong bigas lang at sardinas. Gutom na gutom na po kasi ang mga anak ko. Pangako po, pag uwi ni Rudy ay magbabayad po kami agad. Pakiusap ni Nancy.
Mukhang wala naman na si Rudy
at hindi ka na makakabayad pa. Halos magdadalawang buwan na yatang hindi umuuwi sa inyo eh. Sige na po, Aling Ising. Kahit para sa mga anak ko na lang.
Hindi na, Nancy. Wala na akong kinita sa kakautang mo. Sa ibang tindahan ka na lang lumapit.
Bagsak ang balikat ni Nancy na umuwi sa kanilang bahay. Hindi na siya nagtanong pa sa ibang tindahan dahil natitiyak niyang tatanggihan din siya. Napatitig na lamang siya sa kanyang mga anak na nakatulog ng walang laman ng tiyan. Unti-unting tumulo ang luha niya. Baka tama sila Aling Osang. Talagang iniwan na kami ni Rudy at may iba na siya. Hindi niya man lang iniisip ang mga anak namin. Kailangan kong humanap ng paraan para buhayin ang mga anak ko. Naluluha niyang sambit. Nang gabing iyon ay lumabas si Nancy. Ibinilin niya sa kanyang kapitbahay na matandang babae ang kanyang mga anak.
Sa kalagitnaan ng gabi ay napadpad siya sa isang bahay aliwan. Dito niya nakilala si Madam Maricel at dito nagsimula ang unang gabi na ibinenta niya ang kanyang katawan kapalit ng perang pangkain sa kanyang mga anak. Pikit mata niyang tiniis at nilunok ang kababuyan na ginawa sa kanyang katawan. Pag-uwi niya ay may dala siyang pagkain at halos lantakan kaagad yon ng kanyang mga anak dahil sa gutom na ang mga ito. Habang siya ay naluluha at nagtungo sa CR upang hilurin ang kanyang buong katawan. Umiiyak siya habang hinihilod ang kanyang balat na halos namula na. Pakiramdam niya ay sobrang dumi na niyang babae. Gagawin ko ang lahat para sa mga anak ko. Kahit paulit-ulit pa nilang babuyin ang katawan ko. Umiiyak niyang sambit habang iniisip kung gaano sila kaawa-awa ngayong wala si Rudy. Naging bayarang babae si Nancy. Kapalit noon ay pera na siyang binibili niya sa mga pagkain at pangangailangan ng kanyang mga anak. Ayan na ang malasanto noon. Ngayon ay sikat na at dinarayo pa ng iba't ibang lalaki. Parinig ni Aling Osang nang dumaan siya sa harap ng mga ito. Sabi ko na eh, nasa loob talaga ang kulo at kati ng babaeng yan. Sambit naman ni Aling Marta. Alam niyang siya ang pinaparinggan ng mga ito, ngunit hindi na siya nasasaktan pa. Manhid na siya sa mga salitang naririnig niya sa paligid niya. Basta na ibibigay niya ang pangangailangan ng mga anak niya, ay hindi siya titigil sa ginagawa niya. Isang araw ay masama ang pakiramdam ni Nancy, kaya hindi siya nakalabas ng gabing iyon. Nang maalimpungatan siya ay hindi niya inaasahan ang isang lalaking nakatayo sa kanyang harapan habang nakahiga siya.
Nancy!
Bakas ang garalgal sa boses nito.
Totoo ba? Totoo ba, Nancy?
Napaupong bigla si Nancy at tila hindi makapaniwala kung sino ang nasa kanyang harapan. Rudy? Ikaw ba yan? Unti-unting tumulo ang luha sa kanyang mga mata at tumingin sa kanilang mga anak na mahimbing na natutulog. Mabilis siyang nagtungo patungo sa sala nila at sumunod naman si Rudy sa kanya.
Sagutin mo ang tinatanong ko. Totoo ba? Totoo ba ang sinabi ni Aling Iseng na isa ka ng pokpok?
Sigaw ni Rudy. Mabilis na humarap si Nancy at sinampal niya ito ng malakas.
Wala kang karapatang sabihan ako niyan. Hindi mo alam kung ano ang pinagdaanan namin ng mga anak mo habang wala ka. Akala ko nga ay patay ka na. Ilang buwan ka nang di umuuwi. Wala kaming makain. At ano sa tingin mo? Hahayaan ko na mamatay sa gutom ang mga anak natin? Balik sigaw niya rito. Maraming paraan. Hindi mo kailangan gamitin ang katawan mo. Wala nang ibang paraan pa, Rudy. Wala akong ibang malapitan. Walang gustong tumulong. Hindi mo nakita kung paano ako nasasaktan sa tuwing nakikita kong umiiyak na sa gutom ang mga anak natin. Hindi ko ginusto ang kinahinatnan ko. Pero yun lang ang mabilis na paraan para kumita ako ng pera. Hagulhol ang pag-iyak ni Nancy habang si Rudy ay durog na durog sa kanyang mga narinig. Napaluhod si Rudy dahil hindi niya kinakaya ang mga nalalaman. Bakit ka pa bumalik? Umalis ka na lang ulit dahil kaya ko ng buhay ng mga anak natin nang wala ka. Sigaw pa ni Nancy. Bakit? Ano ba sa akala mo kung bakit hindi ako umuwi? Sa tingin mo ay nagkaroon ako ng ibang babae? Naiiyak na tanong ni Rudy. Pinunasan ni Nancy ang luha sa kanyang pisngi. Hindi ba? Mayroon pa bang ibang dahilan? Oo, meron. Yung kumuha sa aming contractor ay itinakas ang malaking halaga na bayad sana sa amin. Pulis ang may-ari ng bahay, kaya kahit hindi namin kasalanan ay wala kaming choice kundi ang tapusin ang trabaho. Kahit wala na kaming sasahurin kasi yon ang nakasaad sa pinirmahan naming kontrata. Iyon ang dahilan kaya hindi ako makauwi. Natahimik si Nancy at napaupo sa kahoy na upuan. Hindi niya alam kung ano ang dapat niyang maramdaman. Sorry. Kasi hindi ako nakapag-communicate man lang sa inyo. Kinuha din kasi pati ang mga cellphone nila tatay at ang iba pa namin kasamahan. Pagpapatuloy ni Rudy sa pagkwento. Sorry din. Wala eh. Kailangan kong buhay ng mga anak natin. Kinailangan kong kumapit sa patalim kahit labag sa loob ko. Gabi-gabi kong tinitiis ang malaswang gawain na yon para lang may makain sila. Mali man ang ginawa ko sa mata ng iba, pero nawalan na ako ng pakialam sa sasabihin nila. Basta buhay at nabibigay ko ang pangangailangan ng mga anak natin. Tumayo si Rudy at niyakap na mahigpit si Nancy.
Patawad. Kasalanan ko kung bakit mo nagawa ang bagay na yun. Patawad, mahal ko.
Umiiyak nitong sambit. Tapos na eh. Nangyari na ang mga hindi dapat nangyari. Wala na tayong magagawa pa, Rudy. Kapwa nila niyakap ang isa't isa at kahit na durog na durog sila ay hindi nila piniling iwan ang isa't isa. May naiuwi pang pera si Rudy na siyang pang-ekstrang bayad sa kanila nang matapos nila ang bahay. Kaya naman ito ang ginamit nila upang iwan ang dati nilang tirahan. Lumipat sila sa ibang lugar, malayo sa mga taong nakakakilala sa kanila upang iwan ang hindi maganda nilang karanasan. Lalong-lalo na kay Nancy. Nagtayo rin sila ng maliit na tindahan, panimula ng negosyo nila at doon sila kumukuha ng pang-araw-araw nila. Naging maayos ang buhay nila. Ang akala ni Nancy ay doon na nagtatapos ang mabigat nilang pagsubok. Ngunit hindi pa pala. Madalas nang mapansin ni Nancy ang pagbabago ng kanyang katawan. Lumakas na rin siyang kumain at madalas ay tulog. Kaya upang nakasigurado ay bumili siya ng pregnancy test. Matapos lumabas ang resulta ay nanginginig siyang lumapit kay Rudy habang hawak ang pregnancy test na ginawa niya. Positive! Umiiyak niyang sambit. Mabilis siyang niyakap ni Rudy.
Anak ko yan. Akin yan, mahal ko. Kaya huwag kang umiyak. Dapat masaya tayo, di ba? Dahil madadagdagan na naman ang mga anak natin. Blessing sila sa atin eh.
Naluluha rin na sambit ni Rudy. Wala pang isang buwan simula nang umuwi si Rudy at may nangyari sa kanila. Kaya natitiyak niyang hindi kay Rudy ang dinadala niya, kundi sa ibang lalaki na marahil ay isa sa mga naging customer niya. Pero Rudy, wala pang isang buwan simula na umuwi ka. Alam nating dalawa na hindi ikaw ang ama nito.
Shh! Huwag mong isipin yan. Anak natin yan.
Pagpupumilit ni Rudy. Kung ipalaglag na lang kaya natin. Naiiyak na station ni Nancy. Tinakpan ni Rudy ang labi niya gamit ang daliri nito.
Mahal ko, huwag ka mag-isip ng ganyan. Kasalanan sa Diyos ang gusto mong mangyari. Kakayanin natin, okay? Kahit ano pang mangyari, anak ko siya at ako ang tatay niya. Mahal kita, Nancy. Mahal ko kayo ng mga anak natin. At pati na ang batang nasa sinapupunan mo.
Hindi alam ni Nancy kung ano ang dapat niyang maramdaman.
Napayakap na lamang siya kay Rudy at nagpapasalamat siya sa Diyos na nagkaroon siya ng isang kaagapay sa buhay na sobrang mahal siya. Gaya ng gustong mangyari ni Rudy ay ipinagpatuloy niya ang pagbubuntis. Hindi na nila muling binuksan pa ang topic mula sa hindi magandang nakaraan. Gumanda at umayos ang buhay nila dahil naging matagumpay ang tindahan nila. Hindi na nila muling naranasan pa ang magutom at pagdamutan ng ibang tao. Ngayon ay sila na ang tumutulong sa nangangailangan at hinding-hindi sila nagdamot sa iba dahil alam nila ang pakiramdam ng walang-wala. May mga pangyayari talaga sa buhay natin na hindi natin inaasahan. Ngunit kahit gaanong kahirap, kailangan nating lumaban sa kahit anong paraan hanggat wala kang tinatapakan tao, ituloy mo lang ang laban. At dito na nga po nagtatapos ang magandang istoryang ito.
Maraming salamat mga kakwentuhan! Huwag niyong kalimutan mag-like at subscribe at pindutin na rin ang notification bell para lagi kayong updated sa ating kwentuhan. Hanggang sa muli, paalam!